Hi guys! Welcome back to U T V channel! Ito ang mga common questions na magagamit mo kung may kausap ka na Kapampangan. May dictionary rin to kung paano mo siya bibigkasan. Ang unang tanong ay, malyari ku bang makipagkilala? Ibig sabihin, nagtatanong ka kung pwede bang makipagkilala. Pangalawang tanong, nanu lagyu mu? Ibig sabihin, tatanungin mo kung ano ang pangalan niya. Pangatlong tanong, taga nukarin ka? Ibig sabihin, tatanungin mo kung taga saan siya. Pang-apat na tanong, nukarin ka mag-aral? Ang ibig sabihin, nagtatanong ka kung saan siya nag-aaral. Panglimang tanong, pilan kayung mikakapatad? Ibig sabihin, nagtatanong ka kung ilan silang magkakapatid. Kung ang sagot niya ay pangane ku, ibig sabihin, panganay siya sa kanilang magkakapatid. Pang-anim na tanong, pilan na kang banwa? Ang ibig sabihin, tatanungin mo siya kung ilang taon na siya. Pangpitong tanong, nang gagawan mu? Ang ibig sabihin nun, tatanungin mo siya kung ano ang ginagawa niya. Pangwalong tanong, nukarin ya banda ing bale mu? Ang ibig sabihin, nagtatanong ka kung saan banda ang bahay niya. Pangsyam na tanong, nang kabiayan da reng pengari mu? Ibig sabihin, nagtatanong ka kung ano ang kabuhayan or business ng parents niya. Ang panghuling tanong, malyari da ka bang puntalan kekayo? Ibig sabihin, nagtatanong ka kung pwede mo ba siyang puntahan or pasyalan sa kanila. Madali lang matutong magkapampangan as long as na willing ka na tulungan kita. Mag-iiwan ako ng isang tanong na ita-translate mo sa Tagalog. Tignan natin kung tama ang sagot mo. Dito natin masusubukan kung nakakaintindi ka ng salitang Kapampangan. Ang tanong ko ay, kapilan ing kebaitan mu? Mag-leave ako ng heart reaction kung tama ang sagot mo. Comment na!